Welcome to RNDY Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Habang isinasagawa ng Hukbong Himpapawid ng Pilipinas ang mga plano upang makakuha ng bagong multi-role fighter MRF na magiging pinakamakabagong sasakyang pandigma nito, isinusulong din ang mga kinakailangang sistema na may kaugnayan sa bagong eroplanong ito. Kabilang dito ang pagbili ng mga armas na inilulunsad mula sa himpapawid gaya ng mga misil para sa labanang himpapawid, air-to-air at labanang lupa, air-to-ground, pati na rin ang mga smart bomb na kayang dalhin ng MRF. Lahat ng ito ay kukunin sa ilalim ng Multi-Role Fighter Munition Systems Acquisition Project ng PAF na bahagi ng Horizon 2 ng Revised AFP Modernization Program. Ang mga MRF Munition Systems ay bibilhin halos kasabay ng mismong MRF, bagamat nahahati ito sa ilang bahagi na maaaring mapunta sa iba't ibang kumpanya depende sa magiging pasya ng PAF. Sa kabilang banda, mga idol, may chika tayo ngayon tungkol sa bagong F-16 Vipers na inaasahang makakarating na raw dito sa Pilipinas sa 2026 o 2027. Legit nga ba to? Ayon kay Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, posibleng ma-deliver na ng Amerika ang unang batch ng F-16 Block 70/72 Viper jets as early as late 2026 o 2027. Pero teka lang, paano? E di ba mahabang proseso yan usually? Sabi ng Max Defense Philippines, may tatlong rason lang kung bakit pwedeng mangyari niyan. At take note, kailangan sabay-sabay silang matupad. Una, kailangan makumpirma ang order ngayong 2024 kasi kung sa 2025 pa o beyond, aba, lalong aatras ang delivery. Pangalawa, dapat ang Lockheed Martin, yung gumagawa ng F-16 Block 70/72, ay gumagawa ng extra jets kahit hindi pa officially in order ng ibang bansa. Parang nag-a-anticipate na ng future buyers. Pangatlo, kung may sobrang ang jets na ginagawa, dapat ialok sa Pilipinas yung mga nakatakda na sanang i-deliver sa ibang bansa. Pero good luck dyan kasi lahat ng umorder ng F-16 na Viper gusto na rin agad. So real talk, mukhang malabong mangyari ang 2026 o 2027 delivery kung bagong jets talaga ang pinag-uusapan. Mas posible pa na pansamantalang magbigay ang US ng ilan sa mga ginagamit na nilang F-16 Block 70/72 mula sa Air National Guard o Air Force, lalo na yung mga unit na papalitan na ng Abangan natin kung anong magiging desisyon ng gobyerno at ng US. Sana nga matuloy kasi malaking tulong talaga sa depensa natin to. 2025 na puro plano pa lang din ba tayo tungkol dito? Hindi na mapakali ang gobyerno kung anong MRF ba talaga ang kukunin. Ano ba yan? Bago tayo magtapos, ay big shout out po muna sa ating mga top commenters at new subscribers. Shout out kina Henry Alman, Edwin Bonotan, Danilo De La Cruz, Well Agazir Kabayan, Melvin Huer, Brigido J.R. Pitatio, Rudy Justonal, Romeo Parane, Franklin Magilang, Melvin Lucas, Ives Ian Spoli, Enrique Pablo, syempre kina Idol Freddy Atole, Jun Suwaib, Antonio Pauyon at Sherwin Manangan. Maraming salamat po mga idol sa inyong patuloy na panunood at pagsuporta dito sa ating munting channel. Kita-kita po tayo sa susunod na mga videos.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.